Hawak man, hawak.
Diba? First class na tilapia. Ang ganda. Pangmayaman pong isda.
<laughs> Parang goldfish lang, no?
Ngayon pa lang ba kayo nakakita nito?
Mm. Oh.
Hi mga kabesh! Nandito po ako sa San Jose, Tarlac. Ayan. Mamasyal po tayo. Kasama natin si Mayor Romeo Capitulo. Siya ang makakabanding ko today para maramdaman natin ang sarap ng simoy ng hangin, ang ganda ng bundok, mga puno, mga gulay. Wow, ang saya. Talagang nag-enjoy po ako. So, let's see. Panoorin nyo kami kung paano kami nag-enjoy. Ang ganda. Mamasyal po tayo dito. San Jose, Tarlac. Let's go!
Pong mga nandito sa...
Yan yung dragon fruit, mga gulay. Andun yung mga gulay.
O, diba? Mayor po siya pero ang puso niya nasa agriculture. Ano pong mga nanditong isda?
May mga kwan kami dito, giant tilapia, tilapia, hito. Ayan o, yung mga
Ay, yung may kulay.
panyan, tilapia yan, giant tilapia yan.
Ah, yung pangmayaman. O, diba? Pla-pla po yan.
Oo.
O, diba? Pla-pla. Hi, kuya. O, diba? Nakakatuwa po, no? Diba? Anti-stress.
Ito yung mga nagbablog din ata ako makita.
Mag-vlog po kayo?
<laughs> Yes, I'm Arlene Kabesh Vlog. Sakay niyo ako dito.
Ha? Ay, si Kuya.
Halika.
Madali lang naman.
Okay ba magkayak?
Vlogger kayo?
Oh, hindi, ano lang. Vlog-vlogan lang.
Vlog-vlogan din. <laughs> Vlog-vlogan. Hello, ano pangalan ng ano nyo?
Ano ba? Wala, wala. Majestic.
Majestic. O, diba? Ang saya, no? Pwede ka pang magkayak.
Naka-check-in po kayo? Dito? Ano lang, nag-visit lang.
Nag-visit.
Nag-visit po ako kay Mayor.
Ah, okay.
Ah, kuya, kunin mo nga yung pang ano ng isda.
Taga saan kayo?
Ano po? Mabalacat po.
Ah, dito. Mabalacat kayo.
Di ba private to? Buti nakapasok kayo.
Naka-check-in po kami dyan sa kabila.
Naka-check-in po kami sa ano?
Sa?
Dito sa resort.
Sa Kawayan Resort.
Ah, dyan ba yung resort niyo, Kawayan?
Opo, sa kabila.
Diyan sa kabila.
Ah, ikutan ko nga yun mamaya.
Oo.
Ah, dyan kayo sa Kawayan Resort and free ka dito.
Dito sila, nagkakayak sila dito dahil mga client sila ng resort.
Mm.
Nag-fishing na ba kayo? Hindi kayo nag-try?
Manong alaman natin pangkwa, pang fishing. Ay, di ba ang ganda?
Lubigan.
San Jose yan.
Ayan po yung mga...
San Jose yan.
Ilang tupa yan, Mayor?
Tala. Ewan ko kung may 200 yan. Dati may 200 yan eh. Ewan ko ngayon ilan na sila.
Anak-anak lang ng anak.
Mm.
O, diba? Daming alaga. Kasi pagka masipag ka,
May mga baka rin dyan. Kabayo, sari-sari, kalabaw, dragon fruit dito, uba.
dragon fruit yung nandoon. Dito, ubas. May bunga na sila.
Ano po ulit pangalan ng page? Ay, ng Arlene.
Arlene. Arlene Kabesh.
Kabesh, ayun.
Kabesh. Kabesh Vlog.
<laughs> Okay, 1, 2, 3.
Ah, video lang.
Isa pa.
Yan, kumukuha po kami ng isda. Ayan.
Ayun, meron na.
Ay, meron na.
Yun.
<laughs> Ay, ang galing, ang bilis. Ayan. O, diba? May
Kinakain yan, kuya?
Oo.
ito yung first class na tilapia.
Ah, talaga?
Red tilapia.
Ah, tilapia yan.
Oo.
Diba? First class na tilapia. Ang ganda. Pangmayaman pong isda.
Parang goldfish lang, no?
Ngayon pa lang ba kayo nakakita nito?
Mm, oo, ngayon lang, no?
Kuya, picture.
Okay. Ang bilis lang, no?
Ang bilis.
Kaya pala akala natin may goldfish. Ano siya? Tilapia pala.
Mm.
Tapos pa-picture nga kami ni Mayor. Nay, nagano naman na. Yan ang mahal na tilapia, pang mayaman.
Bilis niya.
Oh, nakita ka na. Ngayon ako ngayon lang nakikita.
Mhm. <laughs>
Ano po yung tilapia yun eh?
Tilapia. Giant tilapia ang tawag.
Ano ba ang tawag?
Giant tilapia.
Giant. Wala sandalan nga eh.
Hindi po sa black.
Meron yung upo niyo kung
Sa black po kayo upo dun.
Ay, gano'n.
mababasa ka.
Hop. Hawak men, hawak.
Okay lang mabasa yung kan mo.
Ah, mababa ako ano niyo.
Kung mababasa po yung ano niya, ipitan.
Okay na.
May kunito, ba't hindi nilagan? May sandalan.
Oo, ano.
Ah, may sandalan pala. Ayun pala yun.
Meron meron.
Kaya pala may ano.
May sandalan pala eh.
May ganyan.
May sandalan.
Ay, ang ganda.
Hawakan mo dito yung isa para try mo magkayak. Ay, ano, alay. <laughs> Palabang ka naman pala eh.
Ayan. Paano bang magkaya?
<laughs> Tuturuan ko ni sir.
<laughs>
Hindi tayo tutumba!
Hindi, hindi, hindi.
Hindi, di ba tutumba yan?
Ba't parang nakatumba?
Ayun na.
Kasi balik natin agad!
Bye.
Anong gagawin natin?
<laughs> Ayun na.
Ayun!
Yan. O, di ba?
Pabalik mo nga para nakabidyo tayo naka...
Ay, ikot natin.
Ay, ba't mo na?
Supervisor yan, sa hospital.
Saan po? Ah, sa hospital po siya.
PPH.
Tama na.
Oh. <laughs>
Naikot na.
Mayor, agkas ka mo lang.
Oo, exercise ko yan.
Ay, ang ganda pala, nakaka-relax.
Pagkakad ako lang, iniikutan ko yan. Tumatagal ako.
Ah, malayo pa doon?
Oo, layo pa ikot ito eh.
Makikita mo yung ubas doon?
Oo, matatanong mo na yan sa kabila.
Pag nagpunta ka, ang tama na, dito na kami.
<laughs>
<laughs> Ay! May nervyos!
Oh, di ba? Sarap magkayak.
Thank you. Ang sarap palang magkayak. Sarap palang magkayak.
Ah, dito kaya. Oh, sige.
Ay!
Mababaw ba yan? Gigilid mo ng konti kaya.
Paano po kayo?
Pag ganun mo na lang.
Hindi tayo tutumba kung tatayo.
Balik ko?
Dito, dito, banda rito.
Mapapanood mo na mamaya ito.
Yan, yan, gigilid ba yan? Yan.
Ayan.
Sige.
O, di ba?
<laughs>
<laughs>
Ah, sandali, madam, sandali.
Ayan. Ay! Thank you, Mayor. Let's go. <laughs> Tanggal ito.
Sige, sige.
Ayan.
Baka man
Ay!
Ayan!
baka mahila si Mayor.
Thank you. <laughs> Mahina siya.
<laughs> Si Mayor mahila.
Oh, Lord, thank you.
Sanay ba kayo magkayak?
Thank you so much. Thank you, Mayor.
Dati na kayo nagkakayak?
Ano po? Oo, dati.
Ah, kaya pala.
Dati na po.
Babalik tayo dito.
Sanay kayo.
Thank you, Kuya.
Welcome.
Organic.
Ayan, ang daming tupa. Ano po ito, tupa de?
Tupa, ito naman, bali yung mga mahina kinukulong dyan para palakasin.
Ah, pero tupa po yan.
Tupa, kumbaga hospital.
Paano yung balahibo nila? Bakit hindi sila
Ay, iba yung kwan, may wall sheep talaga.
yung mga ano?
Pero ito meat type.
Oh.
Kasi sa US lang kasi may wall sheep eh. Yung ginagawang kwan, coat.
Opo. Ah, dito wala.
Dito hindi.
Plain lang.
Pang meat eh, may mga kabayo rin dyan. Eh.
Oo nga, may kabayo.
Dito tayo dadaan.
Ganda.
So, kaya lang dito.
Opo. Papunta kami sa resort. Ayan.
Meron pang pan dito. Bamboo trail. Nasa gubat. Pasyalan natin para makita mo.
Ayan. Yan, Remy, nagkuwak eh. Nagpardi kalding. <laughs> Natawagan ko lang siya pero hindi niya alam na pupunta ako dito.
Ah. Hindi ka 45 days na taon.
Mawampay. No March, ay December 5.
Ah, December.
Aalis po yung anak niyang babae.
Sino sa kanila?
Yung Dadya Israel.
Ah, dumating nga pala.
Ayan. O, diba? Ah, diyan ka iikot.
Yan yung ubas.
Diyan ka iikot pagka.
Yan yung grape.
Ayan po yung grapes.
Pero wala pang bunga.
Ano pong grapes yan?
Yung may Purple at saka green.
Ah, yung green siya. Yung parang sa Pangasinan.
Oo. Mga binibenta rin, oo. Ganun.
Nakarating na po kami doon sa tuktok nung pagkatapos namin mag-medical <laughs> mission.
Diyan kinasal yung bunso ko eh.
Dito po.
Oh, nagninong sinagod niya.
Bali, itong lupang ito, doon pa lang sa tatay niyo po ito.
Tatay ko ba ito? Nandun. Yan, ito.
Talagang ano siya ne, mahilig na po siya sa
Pagrarancho.
oo.
Tignan mo, may mga labuyo pa, oh, nakahalo. Yun, labuyo yun.
Ah, itong mga to.
Oh, tignan mo. <laughs> Yung mga wild talaga dito, may labuyo pa yun.
Oo nga eh.
<laughs>
Sayang din po kasi kung di kayo mag-aalaga, ano.
Oh. Yan, kusa nang dumarating mga labuyo dito. Nakikihalo na sa...
Eh kasi may libreng pagkain.
Saka hindi sila naano rito. Safe sila.
Ayan po, oh, dami.
Yan, kabayo.
Ag saksakay ka kabayo?
Dati, pero ngayon hindi na.
Takot na po kayo?
Di ba napilayan ako?
Ay, oo.
Nakaroon ako dati dito.
Ayan, oh. Grabe, ang sarap ng feeling.
<laughs>
Ganda-ganda po dito. Diba? Hindi ka bibili dito ng Louis Vuitton. Pero masaya po ang pakiramdam.
Dahil hindi matutumbasan.
Oo. Sa totoo lang po, simpleng buhay.
<laughs>
Kahit titingin ka lang sa taas ng bundok, nawawala na lahat ng problema. Ayan, ganda-ganda po, oh. Ayan.
Yun, kita yung kabayo doon.
Diyan tayo kumain ng litson. <laughs> Tsaka kaldereta.
<laughs>
Hi, Kuya!
Yan si John, siya yung nag-aalaga dyan.
Wow! Kuya Jun! Para kang si ano niyan, si David.
Kaway ka! Kaway ka, baka ma-vlog.
<laughs> Kaway ka!
<laughs>
Tayo ka! Para kang si David.
Yan si John.
Nag-aalaga ng mga tupa.
<laughs>
O, di ba? Saya-saya. Isama niyo po yung mga pamilya niyo dito. Ay, meron agad palang ganito. Meron pa po pala dito.
Marami yan, yung pad na yan.
Ano po yan?
Meron.
Pinahukay niyo o...
Oo. Okay, yan, mga isda rin.
Ayun! Yung isda! Tilapia din po yun eh.
Tilapia. Ay, mga halo rin mga hito.
Hindi po kinakain ng hito yung tilapiyang ano.
Pag maliliit, kinakain. Dahil ang hito kasi, tsaka bulig, carnivore siya.
Oh, ayun siya. Ayun! Kawayan Forest Camping Resort with our beloved Mayor.
Hello, kabes.
Hi, Mayor Romeo Capitulo. Ayan.
Ang sarap po ng buhay, no? Pagdating ng hapon, pupunta ka lang dito.
Pag weekend dito napupuno.
Pag weekend po.
Pero pag hapon na, paalis na sila. Nag-office na yan.
Ah.
Pero may mga ilang natitira pa.
Look, ang ganda. O, di ba? Ang ganda. Hi, ate.
Kasi ano, anong pangalan mo?
Pinay po.
Inay. Sila yung asawa, sila yung mga caretaker dito.
Pinay.
Sila, mga katutubo sila.
Ah, dito. Ah, mga katutubo. At least meron po silang trabaho.
Oo, pero
Dito ang welcome room.
reception.
Reception dyan. Ayan po ang reception.
Kasi yung makita yung bungad ng kwan, bamboo trail.
Yes.
Okay ka. Yan.
Pakita mo yung native na manok. Itaas mo.
Ay, si Boyet.
Yan.
Oh, dalawa pa na.
Wow. O, di ba?
<laughs>
Ikaw nang tumira sa probinsya.
Tumatakbo lang yung manok kanina dyan. Eh. Ito yung kwan niya.
Ay, merong mga bibi. Wow, ang ganda.
Doon tayo mamaya dyan.
O, di ba? Ang ganda po. Tapos, nagsubli ka lang, Jay.
Gaganon tayo.
Hindi, babalik ka rin doon sa bahay niyo ngayon. Ay, hindi ka dito natutulog.
May time. Minsan gabi na rin ako umuwi. Pero kung nandun. Pero usually, pag weekend, andito kami.
O, di ba? Ang ganda-ganda.
Parang family bonding.
Dito po ang tent area. Pwede kayong magdala ng tent. Tapos, pwede po silang matulog dito, no?
Oh, dito. Ito mga tent area.
Ah, dito ang tent area. O, di ba? Dito na po kayo mag-tent. Huwag na kayo pumunta sa malayo. Dito na po, malapit. Tent. Ay, namatay. Ay, mabubuhay pa po yan. Nag-uusbong. Ayun na po, oh, yung pool. Mamaya pupuntahan natin yung pool. Agkabil na pa lang
Special up siguro.
sa setup. Hello po. Si setup po, uwi na.
Hello.
Si setup pa lang kayo, uwi. Hi, hello. Taga saan po kayo? Ay, Tarlac. So, dyan kayo magka-camp.
Uy, ito, vlogger din ito.
Hi, kuya. Ano yung vlog mo, kuya?
<laughs>
Ano yung vlog mo?
Camp with us po.
Camp with S. Ako, Arlene Kabesh Vlog. Hi.
Ito, malaking ganito. Dami ng napadala mga campers dahil sa kanya.
Oo, ayan. Kuya, magpapadala tayo, ha? Hello, how are you? Mamaya tignan natin pag natapos na yung tent. Diyan po kayo magti-tent, oh, kasama ng buong pamilya.
<laughs>
O, di po ba ang ganda-ganda?
Kapit dito.
Ang ganda naman dito talagang ano.
Itong trail na ito, diyan mo makikita yung mga century tree,
Ah, century tree na po itong mga to.
yan yung mga sa baba niya. Tapos yung natural tree, ay trail ng mga bamboo, marami kami. Gubat talaga.
Ay, ang daming bamboo.
Saka ito, oo.
Gubat po talaga to. Kaya dito na po kayo pumunta.
Kasi ang daming kwan dito na di man nakakakita ng gubat. Pero dito makikita mo talaga yung natural na gubat.
Yes. Ayan po yung mga kawayan. Ay, ilang taon na po yung mga kawayan na yan?
So, ayan. Tagal na rin yun.
Ano yata China? Ay, ano na?
Hindi, kwan lang native yan.
Native. Ay, yung hindi po nag-aano yan.
Natural. Ito yung ginagawang alkansya.
Alkansya.
Oo.
So, hindi siya, ano, yung nagbubukbok.
Hindi naman ito ginagawa alkansya. Ito kaya may mga ribbon. Pag pumunta ka sa gubat, para di ka mawala.
Ah, okay.
Sundan mo lang yung mga ribbon dyan.
O, sundan nyo po yung mga ribbon pag pumunta kayo dito. Tignan nyo po, napakaganda, oh.
Sundan lang natin yung isang napakalaking puno dyan. Tapos balik na tayo. Isip ka.
Sige po, okay lang. Yan. Yan, susundan mo daw yung yellow ribbon. Parang kanta ni Ninoy, ah. Tie up a yellow ribbon. Yan. Mga century tree po ito lahat. Yan mga yan, oh. O, diba? So, try nyo pong pumunta dito. Ayan, puro po kawayan.
May step dito ha.
Opo.
Di pa nalinis ito, nabumagyo eh.
Ang ganda. Grabe. Ayan. O, diba? Ang saya.
Maya ka rin.
Ayan po yung mga katutubo.
Maya ta.
Hello, kuya.
Di ba Rhea?
Ayan po, oh, mga century tree. Oh, Lord, thank you so much.
Sino yung mga caretaker dito?
Humakan mo, hindi mo na kailangan pumunta ng ano, Zambales.
Kita mo yung puno dyan, na malalaki sa baba.
Ang ganda po. Talagang pumasok kami ng forest. Ayan po, mga century tree po itong mga ito.
Ito hindi pa. <laughs> Yung malalaki yung century.
Ayan. Ayan. Susundan mo po yung ribbon para hindi po kayo mawawala. At ako'y dahan-dahan lang.
Okay ka lang.
Ayan. Bonding with Mayor Ong.
<laughs>
O, diba? Ayan. Ay, gusto po ng mga anak ko ito kasi walking.
Ito, lilinisin naman ito.
Pero minsan, mas maganda yung maramdaman mong ganito.
Oo.
Diba?
Yan, yung puno niya, picturein kita dyan.
Ano po?
Yung puno na yan, picturein kita dyan.
Ah, yan ang century.
Yung malaking puno. Diyan lang tayo, tapos balik na.
Ayan, para makita nyo po, oh.
Hawak ka lang ha.
Oh, ang lalim na po, oh. Ay, ayan, ang laki ng puno. So, para mapunta, mabuti po na pagpagawa nyo ng step.
Oo.
Oh, di ba? May step.
Oh, may mga wild mushroom din dito.
Mushroom?
Ito, mga ganyan. Edible yan, nakakain.
Edible? Oh, ayan, may mushroom na nakita siya.
Ito, may ganito. Nagkalat dito ito.
Ayan, may mushroom.
Kakain din yung mga yan.
Ano po yung yellow?
Ay, bunga ng puno. Pero yan, nakakain yan. Ako, nangongolekta ko dito na bunga
Edible. Oh, ayan, oh. Anya, di ka araramidon tangakwa? Rabong.
Ah, sa kawayan na isa naman yung tulo dito.
Dito po, hindi kinakain. Yung rabong.
Kinakain din, kaya lang manipis.
Ayan, ayan na po ang, ilang taon na po yan.
Ah, tagal na yan.
Hindi pa tayo buhay.
<laughs> O, tingnan mo, di ba? Laki.
O, di ba? Ay, grabe, ang ganda.
Bungad pa lang nito. Marami dyan sa baba.
Yan po ang Century Tree. Ano pangalan ng puno yan, Mayor?
Hindi ko rin alam eh, dahil gusto ko pa-research sa kanila kay dealer eh.
Oo nga. Ano pong pangalan?
Ah, di ko alam din. <laughs>
Ah, paparesearch nyo muna.
Ganda nga oh. Hindi ka pumasok dito.
Picturean kita. Wow! Ngayon lang ako nakapunta sa ganito. Grabe, ang ganda.
Nasira lang nung bumagyo. Kaya nagpapa.
Sayang po, ne. Pero magiging okay din po yan.
Babalik din yan. Oo.
O, diba? Papipicture tayo kay Mayor.
Picturein kita.
Yan. Pabalik na kami ni Mayor.
Ano?
Ah! Thank you, Lord. O, di ba ang ganda po? Ganda-ganda ng forest. May enjoy nyo sila. Oh. May enjoy nyo. Ganda. Ah, hiningal. Kulang pala ako ng exercise, Mayor.
<laughs> Hindi nga ka. Ay, pag dito, lalakas ka.
Oo. Kulang pala ako ng exercise. Ngayon ko lang na-appreciate.
<laughs> Ako, sinisisi ko na lang yun.
Ah! Ganda.
Ito, subdivision.
Makikita niyo po yung century na puno. Ah! Ah!
Sabi ko, hindi ba?
Ang ganda ng San Jose.
Akala nag-tent na ako.
O, di ba ang ganda?
Sigurado maniniwala nila. Uy, upuan ba? Upuan.
Yan po, sa Temu.
Temo naman.
Opo.
May mga bago eh.
Hi, kuya. Anong name mo?
Brand po.
Bren. Ang pangalan ay?
Ayan, ginawa.
Brand po pangalan.
Hindi, pangalan sa face.
Ah, yung
Sa
Vlog niya.
page po namin, Camp With Us.
Camp With Us.
Opo.
Ayan. Hello, Camp With Us.
Pag bumabagyo, dito yan.
Hello, Kabesh Vlog.
<laughs> All weather. <laughs>
Lagi kayo dito, ate?
Madalas sila dito. Yan.
Tapos bukas na kayo uwi? May baon na kayo?
Meron.
Sa?
Nagluluto po.
Itong buhay nila camping kahit saan, kung saan saan nakakarating.
Hindi.
<laughs>
Breakfast po, may free dito.
Oh, tignan mo,
Ayan.
Pag dito kayo.
oh, di ba? Ang galing, oh. Kompleto siya.
Ilan po ang anak nyo?
Wala po.
<laughs>
Ah, banding lang kayong dalawa, honeymoon.
Pag nanganak kayo lalaki, anong pangalan? <laughs>
Campsite. Ayan, yung mga baon ni Kuya.
Ah, di ba?
Bigyan ko po kayo sticker.
Ayun.
Ayun. Ano yung ilaw? May ilaw kayo? Ah, may ilaw dito, no?
Meron po. Opo.
Lagay ko sa ko ito.
Ayan.
Lagay ko sa sakyan ko ito.
Thank you.
Kahit na po yung mga ilaw, nandito.
Sige. Ito yung kompleto. Pag campers ka, kompleto ka kahit sa pinakamaliit na kwan.
Ayan.
Tapos lumalayo din kayo?
Opo.
<laughs>
Ano?
Kapag po wala kaming out of town, automatic dito na po kami. Kundi po dito sa RDC.
Buhay nga nila. Ang buhay nga nila is camping.
Oo nga.
<laughs> Doon.
Meron na rin pong bago sa ano, Mayantoc, sa Nambalan.
Saan? Ah, at saka doon sa ako, maganda ron. Doon sa mataas na elevation.
Dito na ako.
Saan po doon?
Doon sa Clemente naman.
Ayan po yung resort naman.
Ah, kaso wala po doon.
Ay, nako.
Walang campsite. Sa Duweg po.
Maganda doon.
Pero di po kaya ng
Yung tinawagan mo.
Ay, ang ganda. Saan po yung
Ito yung pool. Ito yung pavilion to.
hotel?
Yung sa baba, may dalawang room sila dyan.
Ah.
Dalawa doon.
Buti po dalawa lang.
Dalawa lang dahil kasi campsite ito eh. May car camp, ang tawag dito car camp, doon naman row camp sa kabila.
Row camp. So, hindi kayo magpapadagdag ng kwarto?
Ah, ewan ko sa mga bata kung gusto pa nilang ba.
Ay, ang ganda. Maganda po pala mag-swimming ganitong oras.
Mm.
O, diba? May swimming pool din po dito. So nice. Ganda.
Dito yung mga nagka-camp dito, pag gusto nila yung mga organic food, dito na nag-order yung mga manok, isda, yung iba nga,
Ah, pwede rin po. Kunyari, manok na native, yung kagayang pinaparte kanina.
native, yung mga tumatakbo nga. Mm.
Oo.
Tapos yung iba naman, isda, kung gusto nila sila yung mamingwit, gusto nila paluto, sila magluluto.
Yung pong manok, pwede nating ipaluto ganun, kunwari.
Halimbawa, pag nag-order sila, advance, pag nag-book kasi, sinasabi na, pagluto niya kami ng manok sa buho.
Tinola.
Ano.
Buho. O kaya yung adobong tuyo.
Niluto sa buho yun. Marami Marami ito.
Ito po may mga isda to, Mayor.
Nasa loob lang siguro. Pag may pagkain, naglalabasan yun. Marami yan.
Ayan, marami pong isda yan. Yung tilapiyang kulay.
Tilapia at saka yung normal tilapia. Nandun sila. Pag pinakain mo yan, dyan na lahat.
Diba? Bakit ka pupunta sa isang lugar na ito makikita ng mga anak mo na Hi!
<laughs> Ligo na kayo ha.
Pauwi na kayo? Saan kayo dadaan? Okay.
Yung CR. Yung CR may shower na yan.
Ito na po.
May hot shower din siya.
Oh.
Yung pambabae, ito panlalaki.
Ay, wow.
Social yung mga CR nila dyan. <laughs>
Social. Akit na tayo sa swimming pool. Dito po ay sa Iba.
Pavilion po.
Iba ito, Mayor, eh.
Oo, iba. Bato. Sitio bato.
Bato. Sitio Bato. Iba, San Jose. Ayan po, oh. Kailangan ko palang mag-walking. Mag-i-start na po ako bukas.
<laughs>
Ayan na po, oh. Ito po yung room na dalawa.
Ito na rin, ayun ito.
Ilan po ang laman ng isang room?
Ito, anim. Ito.
So, 12.
Ito siya.
Ay, ang ganda. Manunagyan na atoy.
Dalawa, kahit apat kong pamilya, pwede, dalawa dyan.
Apat. Oo, pwede na. May extra bed po kayo?
Ito, mayroon.
O, ayan. O, diba?
Hindi ginamit kasi kanina, kaalis ng mga guest.
Tsaka dito na kayo sa buo.
Hindi pa kasi nalinis yung limang mga guest namin.
Ah, mas marami ito. May naka-check-in.
Hindi, oo, dalawa. Ito, labas sila.
Sige, tanungin natin si...
Aircon naman siya.
Ay, tsaka maganda po dito. O, diba? Papanik na po tayo.
Ay, pare.
<laughs>
Hello, madam. Ay, ay, pinasyal ko yung kaibigan ko.
Hello. Hi. Hello po.
Mga kababayan ko sila. Maria sila namin.
Kami po yung nagme-medical mission sa Moriones.
Ay, ay, opo.
Si Madam Kan, kasi si Ma'am Arlene, sila yung supervisor sa CPH.
Oo. Opo. At saka sa medical mission po dati kami yung coordinator.
Nag-medical mission sila.
Ayan, di ba? Ang sarap. Saging. Saging din yung, sige.
O, di ba? Tama ako, saging.
<laughs> Native. Ayan, native.
Yeah, di ba? Dito saging, bawal ang McDo dito.
O, di ba? Tsaka kamote, no?
Sa kamote. Ayun yung pool.
Ayan, ayan. Ayan na po yung pool. Alam niyo, may exercise.
Ano ba na?
Hello, mga kabesh!
Hello po! Welcome to Kawayan!
Pa-follow up, pa-follow naman.
Oh, sige po, sige.
Para makita niyo rin yung pangalan ninyo.
Opo.
Arlene Kabesh Vlog.
Ah, sige po. Sige po.
Arlene Kabesh Vlog. B as in victory.
Ah, sige po. Check ko po mamaya.
Nag-check-in kayo dito.
Hindi po, dito lang.
Day tour lang.
Taga Moriones lang po kasi kami.
Free swimming din yung day tour.
Ah,
Hanggang anong oras?
5 PM po, 9 to 5 daw eh.
So hanggang 5 lang ang swimming.
Ah, po, 9 to 5. Ay, 5.
Pero kung naka-check-in ka,
Based po doon sa ano, nabasa ko, 10 PM po ata eh.
Kawayan Forest, ayan po. Ang ganda. Ito po yung ano nila, oh. Ayan. Ayan po si Mayor, oh. Ayan.
Kailangan nga ulit ba? Baka magkano na ako 1 minute na ako.
Ang ganda, grabe. Dito po kayo sa taas ng bundok.
Kailangan ko mag 1 minute na. Hindi, dapat.
Papanik po kami. Thank you sa saging. Bago. <laughs>
Mas okay na yung saging kaysa kan, McDo.
Hi, Kagawad. <laughs> Ayan, Kagawad. Ito po ang kanilang sari-sari. Yan na yung native. Anong luto yan?
Ewan ko po kayo po.
Ayan. Native naman. Ayan, yung mga peacock. Grabe, mga peacock. Andito lang. Kaya nga. Thank you, Mayor! Thank you so much. Punta na po kayo sa San Jose. Mabuhay, San Jose!
Thank you, the best.
<laughs>